Ipinasok na nga muli ni Coach Mab sina Garejo at Romero at ganoon din sina Mendez at Valdez mula naman sa side ng Mansalay. Maririnig na nga ang lalong lumalakas na cheer ng mga taga-Naujan nang makita ang paglakad ni Romero sa loob ng court na kung saan ay kasunod nito sina Garejo, Quinto, Ledesma at Nerio. Makikita nga sa mukha ni Maki ang kaseryosohan dahil sa natitirang oras ng laban ay hindi na raw siya dapat magpabaya. Si Dexter naman na nakasunod dito ay napakuyom na lang ng kamao. Ang pakiramdam ngang ito ay naramdaman din daw niya noong laban nila sa Calapan. Pakiramdam niya ay wala pa siyang naiitulong sa kanyang team captain kung kaya't sisiguruhin daw niyang makakagawa siya ng bagay na ikakakontento niya sa oras na matapos ang labang ito. Hindi kami pwedeng matalo sa labang ito, sabi nga ni Dexter sa sarili. At nang magsalita ang kanilang team captain ay doon na nga rin sila sumigaw ng malakas nang nasa loob na sila ng court para sa kanilang ball possession. Sinabayan din sila ng kanilang mga supporters at mas lalong kumalampag ang mga manonood nang tabihanan ng mga players ng Mansalay ang kanilang mga katapatan. Seryosong pinagmasdan ni Valdez si Garejo at tila iisa ang nasa isip ng dalawa ng oras na iyon. Kapwa sila naghahangad na manalo at tulungan ang bago nilang kasamahan para magawa ito. Tumayo naman si Magbuo sa harapan ni Nerio na siyang mag-i-inbound sa bola papunta sa loob. Si Alcoba naman ay seryosong sinandalan ni Ledesma. Si Carlo Tuaso naman ay mabilis na hinarangan si Quinto. Magaling na defender ang inilagay sa akin, sabi nga ni Carlo sa kanyang isip, at nang magkatinginan sila ni Mendez ay napatango ito sa kanya. Iniabot na nga ng referee ang bola sa player na si Nerio at dito na nga gumalaw ang mga players ng Naujan. Isang screen ang ibinigay nila kina Garejo at Romero na makikitang mabilis na inikutan ang umipong players sa may free throw area. Nakawala nga si Romero kay Mendez nang bumangga si Ricky kay Ledesma ay agad niyang ibinato ni Nerio ang bola rito. Pagkasambot nga ni Maki ay nakita niya ang mabilis sa paglapit ni na Magbuo at Alcoba mula sa screen sa gitna at dito na nga napangiti ang binata. Si Ricky naman ay mabilis na napatingin sa kanyang likuran at nakita niya ang pagbangga ni Valdez kay Quinto at makikita nga ang pagtakbo ni Garejo papunta sa ilalim ng basket.
Ang bola ay gumuhit sa sahig ng court ng isang bounce pass ang pinakawala ni Romero. Sinambot naman ito ni Garejo na nakarating kaagad sa painted area dahil sa nadelay ang kanyang defender. At dito nga niya inilagay ng mabilis ang bola sa basket. sixty-seven to seventy-one ang score matapos iyon. Pagsambot naman ni Ricky sa bola ay napaseryoso na nga sina Coach Andrea dahil ang lahat ng mga players niya ay bantay sarado ng mga nakaberde. Isang full court defense ang ginawa ng Naujan at dito na malalaman na handa nang makipaghabulan hanggang sa huli ang bawat isa sa mga ito, huwag lang manalo ang Mansalay. Nang magkatinginan nga si Maki at Ricky ay kapwa napangiti ang mga ito. At bago pa raw maubusan ng oras si Mendez sa pagtatawid ng bola ay agad na nga niyang sinugod ang depensa ng kanyang katapat. Sinabayan siya ni Maki at mas lalong naging maingat si Ricky sa kanyang dribbling dahil dito. Naitawid naman niya ang bola at dito na nga mabilis na lumapit si Magbuo para magbigay ng screen. Nang makita ito ni Maki ay mabilis namang siyang kumilos para maiwasan ang bagay na iyon. Pero hindi lang iyon ang ginawa ni Magbuo. Mabilis din itong gumalaw para magbigay rin ng screen sa isa pang paparating na player. Bumangga nga si Quinto rito at nang makatakas si Tuason ay agad niyang tumalon si Ricky para ibato rito ang bola. Si Maki nga ay sinubukan pang i-intercept iyon nang tumalon siya sa daraanan ng bola. Pero hindi sa pagkakataong ito. Pagkasambot ni Tuason ay wala na agad itong inisip na kung ano. Tumalon kaagad ito at pinakawalan ang bola. Si Andrea naman noon habang nakahalukipkip ay makikitang malalim ang iniisip. Kailangan pakalatin daw niya ang opensa sa natitirang oras. Kailangan makita raw ng kalaban na hindi lang si Mendez o si Valdez ang dapat bantayan ng mga ito. Sa ganitong senaryo, magkakaroon daw ng breather sina Valdez at Mendez na makakapaghanda lalo sa natitirang minuto ng laban kung sakaling magiging dikit ang laban. Pumasok nga ang tres ni Tuason at nakita naman ni Maki ang pagkawala ni Mendez sa kanyang tabi. Alam ni Maki na bibigla ito ng steal at alam niyang ginamit nito sina Magbuo at Alcoba para magtago pansamantala. Hindi agad ito maiisip ng kalaban kung nagmamadali. Pero dahil kilala na niya si Mendez ay hindi raw ito uubra sa kanya. Mabilis nga siyang lumayo kina Magbuo at nang ibato na sa kanya ni Nerio ang bola ay doon na nga siya napangiti sa lumitaw na si Mendez. Alam na nga talaga ni Kuya Maki ang galawan ko. Sabi nga ni Mendez sa sarili na naisipan na lang na bantayan si Romero habang pababa sa side ng mga ito.
Pagdating nga ng bola sa side ng Naujan ay kumawala nga lalo ang malakas na cheer ng mga manonood at dito na nga makikita ang paglapit ni Nerio kay Romero para magbigay ng screen. Nang magkaroon na nga ng switching sa depensa ay doon na nga pinalapit ni Romero ang bago niyang defender na si Magbuo. Pinalayo nga niya si Nerio para habulin ito ni Mendez. Magandang senaryo iyon at medyo napaseryoso si Magbuo nang makita ang pagngisi ni Romero. Marahang galaw hanggang sa bumigla ng bilis si Maki at dito na nga niya mabilis na nilampasan ang sentro ng kalaban ng marahan siyang yumuko habang nagdadrive ng bola. Napaseryoso na nga lang si Magbuo sa bilis ni Romero at dito naman marahang humanda si Alcoba at si Valdez na napaseryoso naman sa marahang paglayo ni Garejo. Hindi ko pwedeng basta takasan si Garejo. Isa pa, bumibigla rin ang pasa si Romero. Sabi nga ni Valdez sa kanyang isip at mukhang hindi raw siya makakapagbigay ng help defense sa kanyang kasamahan. Si Nerio naman ay napaseryoso nang postehan niya si Mendez. Hindi siya nito nilabanan bagkus ay ginamitan siya nito ng bilis para maiwasan. Napasobra tuloy ang kanyang atras at nang makita niyang papunta ito kay Romero ay doon na nga siya tumaas ng kamay para ipakitang libre siya. Nakita naman ito ni Maki at napangisi siya nang makita si Mendez. Nagdikit na nga ang depensa ni na Magbuo at Ricky at sa pagkakataong ito na nga rin ipinasa ni Romero ang bola sa kanyang sentro. Hindi lang scorer si Maki, isa na rin siyang playmaker. At paano pa ito pipigilan ng Mansalay kung ang kahinaan nila sa ilalim ng basket ay mas lalo naming i-expose. Sabi naman ni Coach Mabs na seryosong nakatingin sa nangyayari sa loob ng court. Si Andrea naman ay napaseryoso dahil ang mga pangyayaring ito ay inaasahan na niya. Wala siyang dapat asahan kundi ang player na kanyang binigyan ng responsibilidad sa mga ganitong bagay. Papunta na nga sa palad ni Nerio ang bola, subalit bigla na lang lumitaw si Alcoba at natamaan iyon. Si Dwayne ay mabilis kumilos and I think ito na lang ang pwede naming magawa, ang subukang sirain ang biglaang pasa ng kalaban. Kailangan ang malibre ay laging sina Ledesma o si Nerio. Nakita ko ang galawan ng dalawang iyon at hindi sila basta lumalayo sa isa't isa. Kung kaya madaling makakalipat si Dwayne papunta sa isa. After naman ito, wala akong ibang aasahang sumalo sa bola kundi si... Napaseryoso na nga lang si Maki nang sandalan siya ni Ricky at nasa tabi rin niya si Magbuo. Ang bola naman ay tumalbog at bigla itong nasalo ni Carlo Tuason. Mabilis naman tumakbo papunta sa side ng Mansalay si Valdez at hinabol naman ito ni Garejo.
Hindi ko alam kung sino itong defender na ibinigay sa akin ng Naujan, pero hindi ito sa akin uubra. Sabi nga ni Carlo Tuason sa kanyang sarili. Pinatalbog niya ang bola at nang dikitan siya ni Quinto ay bumigla rin siya ng abante na sinamahan niya ng pasimpleng hawi rito gamit ang kanyang isang braso. Tumakbo si Tuason at ginamit niya ang kanyang lakas para hindi siya madikitan ng defender. Sa pagdating niya sa side ng court nila ay bumigla siya ng hinto at kasabay nito ay ang paglampas ni Quinto sa kanya nang pasimple niyang bigyan ng patulak na pwersa ang isa niyang braso. Si Maki ay napakuyom na lang ng kamao dahil hindi siya basta nakahabol dahil kay Mendez at Magbuo na hinarangan siya. Mabagal namang nakahabol sina Ledesma at Nerio na alam na alam na ni Coach Andrea. Kaya sa mga ipinasok niyang player sa loob ng court ngayon, isang bagay rin ang kanyang sinabi sa mga ito. Iikot ang opensa natin kay Sir Tuason. Isa na namang tres ang pinakawala ni Tuason at hinalit na naman ito ang basket na ikinailing ni Coach Mabs dahil well executed ang depensa ng kanyang kalaban para pigilan si Romero na makahabol, para ma-expose ang bagal ni Nerio at Ledesma sa mga fast breaks, para ilayo si Garejo gamit ang galawan ni Valdez, at para ipakitang hindi palaos si Sniper Katie. Napangiti si Andrea at lumingon sa audience area. Nakita nga niya na seryosong nanonood ang kanyang ama na si Isaiah Cervantes. Nitong mga nakaraan, madalas niyang kausap sa phone at kachat ang kanyang ama tungkol sa mga bagay-bagay na tungkol na sa basketball at lalo na sa pagko-coach. Dapat yata Papa, kayo ang maging coach ng Mansalay. Saan ninyo iyan nakukuha? Magaling lang mag-analisa ang papa mo. Isa pa, gusto kong tulungan ang maganda kong anak. Ayaw ko namang makapanood ng pangit na game. Ayaw ko ring isipin ng kalaban na porket babae ka o porket bata ka pa para sa pagko-coach ay iisipin na lang hindi ka makakagawa ng magandang strategies. Pero ang dami ninyong nasasabi sa akin, tell me, matagal na talaga kayong nanonood ng basketball. Am I right? Basketball player ako noon at kahit binitiwan ko ang isa kong pangarap ay hindi ko pa rin maiwasang pasimpleng manood ng ako lang mag-isa. Natatawang sagot naman ng kanyang ama at si Andrea naman ay lalong napapangiti sa mga naririnig niya mula sa kanyang ama kapag nakakausap ito. Ano ba Papa ang pangarap na binitawan mo noon? Napangiti naman si Isaiah habang nakaupo sa kanilang salas noon. Nakita nga ni Andre iyon at napangiti rin ito dahil parang nakikita na niyang kumikislap ang mata ng kanyang ama na parang kagaya lang din noong nabubuhay pa ang kanilang mama. Wala. May gagawin pa ako, Andrea. Paalam na muna. Ang daya mo Papa, hello, hello. Sabi nga ni Andrea at pinatayan na nga siya ng telepono ng kanyang ama.
Habang nanonood nga si Isaiah sa audience area ng mga oras na ito, ay hindi niya maiwasang mapangiti sa napapanood niya. Kahit matagal ng panahong nangyari, ay may kung anong alaala sa nakaraan niya ang unti-unting bumabalik sa kanyang isip. Ang tunog ng tumatalbog na bola, ang langitngit ng sapatos sa sahig ng court, ang paghalit ng bola sa basket kapag pumapasok ito, ang mga sigawan ng mga manlalaro, ang cheer ng crowd, ang nostalgic nito sa kanya at hindi niya inaasahang babalikan niya ang larong ito na kung saan ay seryoso siyang nanonood. Hindi palihim at hindi na iyong siya lang ang nakakaalam. Salamat anak, pero salamat din sa boyfriend mo na si Ricky Mendez. Sabi nga ni Isaiah sa sarili at nakikita nga sa kanyang alaala ang isang binatang nagpa-practice ng mag-isa sa basketball court ng kanilang paaralan. Magiging pinakamagaling na manlalaro ako ng Pilipinas balang araw. Kaya hindi ako titigil hanggat hindi ako nagiging pinakamagaling. Wika nga ni Isaiah na isang twelve years old na bata noong mga panahong iyon. Napatingin nga rin siya sa player na si Romero at napangiti rin siya dahil ngayon lang uli siya nakakita ng ganito kahusay na player na taga Oriental Mindoro magmula noong panahong may isang manlalaro sa South ang kanya ring nakita, si Sniper Katie. Nakikita niya ang kanyang sarili kay Romero noong siya ay nasa kasikatan. Pero mas nakikita niya kay Mendez ang kanyang sarili noong siya naman ay nagsisimula pa. Ang dalawang ito, magandang maging magkakampi ito para muling malagay sa mapa ng basketball ang probinsya ng Ormin. Kasabay ng mga bagay na ito ay napatingin din siya sa kabilang bahagi ng audience area at doon ay nakita niya ang isang lalaking kaedad niya na nakangiti ring nanonood ng laban. Nang panahong sumikat siya sa mundo ng basketball, may isa rin siyang matalik na kaibigan noon sa loob ng court. At isa rin ito sa paulit-ulit siyang pinababalik sa paglalaro noong siya ay nagretiro. Pero hindi ito nagtagumpay. Nitong nakaraan nga, nang makita siya nitong nanonood ng O M P L, agad nga siya nitong tinawagan at inalok ng isang bagay na pinag-iisipan na rin niya kung kanyang tatanggapin. Samantala, natahimik na nga lang ang mga manonood ng isang tres na naman ang pinakawalan ni Tuason. Ang mga supporters naman ng Mansala ay napatayo sa tuwa dahil makikita nga si Carlo Tuason na hinipa ng kanyang kanang palad dahil parang nagliliyab daw ito ngayong fourth quarter.
Habang tumatakbo nga ito, ay isang malakas na upper din ang ibinigay sa kanya nina Valdez at Mendez. Si Sir Francisco naman na nasa audience area ay hindi maiwasang tumayo sa tuwing nagpapakawala ng tres si Tuason. Mukhang ngayon na natin nakikita kung sino ang mas may solid na player sa dalawang team. Hindi ko alam kung ano ang nangyari. Pero ngayon ko naisip na hindi rin basta-basta ang coach ng Mansalay. Seryosong winika ni Mover sa kanyang mga kasamahan. Maging sina Baron nga rin ay napaseryoso nang mapatingin sa syota ni Ricky. Hindi mangyayari ang mga ganitong bagay kung walang magaling na coach ang magmamando sa isang team. Minsan, kahit pa ang pinakamalalakas na team ay hindi rin nagwawagi kahit pa nasa kanila ang mga magagaling na players. Kailangan pa rin nila ng magaling na coach. Kailangan pa rin nila ng magmamando at mukhang anak nga talaga ni Isaiah Cervantes ang babaeng iyon. Sabi nga ni Mover sa kanyang sarili. Muling pinag-ingay ni Maki ang crowd nang sagutin niya ng fadeaway jump shot sa gilid ang tres ni Tuason. Ngunit nang bumalik sa posesyon ng Mansalay ang bola, ay dito na nga napilitan ng kanilang team na higpitan ang depensa kay Tuason at sa pagkakataong iyon ay doon na nga umatake si Mendez sa basket. Sinabayan siya ni Romero at sa pag-aakalang kay Tuason na naman mapupunta ang bola ay nalipat ang atensyon ng kalaban dito. Ang hindi nila alam, nakahanap na rin si Valdez ng magandang pwesto sa kabilang bahagi ng side ng mga ito. Isang extra pass ang ginawa ni Mendez at nabigla na lang si Coach Mabs dahil hindi na si Tuason ang sumalo noon kundi si Valdez na mabilis na nakalayo kay Garejo. Kasunod din ito ay ang mabilis niyang pagtalon para pakawalan ang bola. Hinalit na naman nga noon ang basket at doon na nga nagwala lalo ang kanilang mga supporters. Mansalay, Mansalay, Mansalay. Ang cheer na ito ang namayani sa loob at kasabay rin ito ay ang pagtawag ni Coach Mabs ng timeout dahil hindi maganda ang nakikita niyang mangyayari sa labang ito. Hindi ito maganda. Nagagamit na ng ayos ng Mansalay ang potensyal ng mga manlalaro nito. Nag-focus ako kay Valdez at Mendez. Sabi nga ni Coach Mabs sa kanyang sarili na napatingin pa nga kay Maki sa pagdating nito sa bench. seventy-eight to seventy-five ang score at lamang ng tatlo ang Mansalay. Makikita ngang nasa mga nakaitim na ang momentum pero sa natitirang mahigit na limang minuto, ang pagtunog pa rin ng huling buzzer ang magsasabi kung sino ang mananalo sa dalawang team na ito.